So, yun, rise and shine mga kabulbol. So, for today's video, ayan, meron po tayong <laughs> may charity rides po tayo. Really feeling this, it's like, oh, I've never been sleeping for a year. Oh, charot! <laughs> Hindi naman sa ganun, eh, ilang, alam niyo na. <laughs> Pero masaya tayo, ganon.
Sana all.
Ilang ano na tayong hindi nakakatulog ng ayos. <laughs> Nakakatulog ng ayos. <laughs> Kala, ilang year na daw tayo nakakatulog. <laughs> Charot lang. And, whew! Ginaw! Tayo puyat, kumbaga kulang sa tulog. Eh, pero busog sa pagmamahal. Ano daw? <laughs> And so yun mga kabulbul eh. Whew! Kaya tayo na. Time check, 7:23. Ito na yung mga kasama namin. So tara. At gora tayo. So yun! Hi! Kaya tayo man! Pagkit man yung lamig sa balat. Ay, gag. Yung kamay ko, ay, bit, ano eh. Ay, ang ginaw. Grabe man kalamig ngayon. So yan, shout out everyone. At kasama natin po ngayon ang LRC Club. Shout out sa nagyakag, tapos hindi nakasama. <laughs> Woo! Grabe yung lamig ah. Nangangatal yung ano ko eh, yung kamay ko eh, sa ginaw.
Kaya hindi ako uminom ng kape eh, ng maraming kape ngayon kasi mag-iihi ako tas ang ginaw pa. Yatay na talaga. So yan, <laughs> yung content natin last week, hindi pa natin na-upload. So wait lang po tayo, si Mio, tamad po talagang mag-edit-edit ba. Tamad tayong mag-edit, kaya hindi pa tayo nakapag kukutkot ng ating mga video. Maglaon nga, alam mo, danas nyo din ba yon yung gawa ka ng gawa ng content? Tapos, ano, kadalasan, hindi mo na na-upload. Ganon. Inaabot ka na ng tamad. Pag-e-edit. <laughs> Diba? Madali maggala, mag-ano, pag nandiyan na yung editing na, ay gapa, lula na talaga ako. Sana bukas makapag-edit na tayo kasi yung puyat ko talaga. Ay! Hanggang kailan ako tatagal ng gantong puyat? <laughs> Yung laki ng eye bag ko, atay na. Oh? Woo! So, yan nga po, Dolores Quezon tayo. Bago tayo magpatuloy, shoutout muna po Team Guruto, ang team na walang iwanan. At ating Team Yaw Yaw, mga sisikoy. And also to our Team Lagalag Motovloggers. Ayan. Shoutout din po sa lahat ng mga Riders Club dyan. Ride safe tayo palagi mga paps. Ayan, hindi ko alam, San Pablo na tayo? Ayan, grabe yung lamig. Pagkit na pagkit ba? Parang yung mga titig niya, pagkit na pagkit. Ay! Ganon. <laughs> Ito talaga yung struggle ko pagka malamig. Ano siya? Yung struggle ko kapag malamig is ay! Yung ngipin, yung katal, ay grabe man. Hindi ko pwede sa sobrang init, di din naman ako pwede sa sobrang lamig.
Pag sobrang init, hinahapo naman ako. Pag sobrang lamig naman, ito katal-katal man yung katawan ko. So yun, at update ako again sa inyo guys. Later, sheesh! So yun hindi ko na po alam kung nasang part na kami. Ah, my gosh, it's so cold. Ah! <laughs> Ang ginaw talaga. Grabe yung kaginaw pa. Ah, sige, habol tayo dahil nag-open tayo ng camera. Hindi ko na alam kung nasang part kami, pero whew! Medyo malayo na tayo. The story of my life, I take her home, I drive all night. Grabe ang gabok, hindi ako makapagsara ng visor kasi pag sinara-sarado ko siya mamaya, masira na naman yung pinaka ano niya ba. Hindi pa tayo nakakapagpalit ng helmet. Wala din tayong makitang ano. Wala din tayong makitang spring para dito sa, wala din tayong makitang spring ba para dito sa ano natin. So yun, mga idol, baka naman may spring kayo dyan ng ano, spring ba ng Spider na ano, Fury, Spider Fury, baka naman makakaalbor. <laughs> Yung hindi nyo na ginagamit. Eh kasi bago pa talaga to. Wala pa siyang isang taon eh, yung helmet ko na to, wala pa siyang isang taon. Kaso nakalimutan ko siya sa labas. Tapos bumagsak siya, so nabasag yung, totally nabasag yung ano niya, nagasgasan. Tapos hindi ko napansin, yun na nga, natanggal yung, sa pagkabagsak niya, malakas kasi yung pagkabagsak niya eh. Natanggal yung pinaka-spring niya, tas di ko na makita. <laughs> So yun, baka may spring kayo dyan, mga idol, eh, baka naman. <laughs> Whew! Di ba kasi ang mahal kasi bumili ng bagong helmet, eh bago pa naman. Eh ang dami ko na ding napag-anuhan na sa tropa, kasi karamihan ng tropa, Evo yung gamit nila. Evo at saka Gille. Eh ngayon, ako lang sa ano namin, ako lang yung gumagamit ng ano, ng Spider ba. Kaya nahirapan akong maghanap ngayon ng ano. Eh kaso, kung bibili naman ako, ay!
Kung bibili naman ako ng ano, eh, ang balak ko kasi, the next na bibili ako, upgrade na ulit ako kasi galing na ako sa Evo eh. Eh, yung Evo, kung tutuusin mga par, sikat naman talaga siya. Di ko lang gusto sa Evo is yung ano niya talaga, yung foam niya. Ay! Ay! <laughs> Jesus! <laughs> Woo! Gatay man nga roda. Diba? Nakaka-enjoy yung daan. Nakaka-enjoy gumala. Pagkatapos, pagod ka. <laughs> Gay! Bakbak! <laughs> Ayan, dear God, ikaw na po yung bahala sa biyahe namin ngayon. At medyo paspasan na rin aking mga kasama ay talaga namang sana po ako'y makauwi ng <laughs> ganun daw. Whew! Hindi ko alam kung gaano pa kami kalayo, no? Kasi lagpas na kami ng San Pablo. Hindi ko alam kung part pa rin ba to ng San Pablo o ano. Hindi ko talaga alam. Alam niyo naman ako, wala naman talaga akong masyadong alam sa mga ano, kasi kadalasan, ano naman ako, sumasama lang naman talaga ako. Sabay-sabay lang ako sa kanila ba, ganon. Kasi mahirap din namang lalakad tayo ng mag-isa, 'di ba? Paano kung magka-aberya tayo, 'di ba? Kahit sabihin natin na ano, na maraming tutulong sa atin na kapwa rider natin sa daan or pwede tayong magpa-rescue. Magaling na yung may mga kasama tayo pagka ganitong mga rides-rides. Mas mabilis yung ano, kung ano man ang mangyari, wag naman sana. Ah, mainit na, pero malamig pa din yung ano. Ah! Huh! May tumatawag ba sa akin? Parang naririnig ko yung cellphone ko.
Nasa loob kasi yung cellphone ko. Ay! Oh my God! Aga! Ah! Lubak-lubak. <laughs> Dito na tayo. Huwag na tayo magpaliban-liban. Baka tayo palalo pang maano. <laughs> Ayan! Welcome to province of Quezon, guys. So, ayan. Papasok na po tayo ng Quezon. Whew! Ah! Oh, shit! Hi! Ano daw? Hi! Oh! Sheesh! Whew! <laughs> Ah! <laughs> Oh my God! Ano yun? <laughs> Ay, naku naman. Ano ba yan? Ano ginagawa ko? <laughs> Yun, baka yun yung sinasabi ni Eric na ano, mga ginagawa kong sound sa ano ko. Ginagawa kong sound sa ano ko, vlog ko. Jeez! So, ayan guys, update ulit ako later kasi talagang sobrang nilalamig po talaga ako. At hindi ko mapigil yung mga lumalabas na sound sa bibig ko. <laughs> It's embarrassing. So, ayan, stop over kami at padala sa mga to. Huh! Gi man yung kamay ko, oh, pipingkot na. <clears throat> Whew! So, hindi ko alam, after daw nito, punta daw kami dun sa, ewan kung falls ba yun. Pero I bet kung makapaligo ako dun kasi parang di ko kakayanin. Yung nung ma-in love ka, kulang na kulang ka sa tulog, eh pag nakapaligo ka pa, ewan ko na. So, ayan, kaila kuya. <laughs> Ah, ikaw na naman. <laughs> Huh, dito malapit na pala tayo. Oo. Pasok tayo ng, ah! <laughs> Oh my God! Kaya tayo naman, ito yung sinasabi ko sa inyo, itong ganito mga daan, ayoko talaga nito eh. Ah. Oh!
Ay! Ay! Ala, sabi sa inyo, ito mga ganito na daan. Ay, gitay mo na. Ah! So, ayan na yung venue. Saan tayo magparada dito ngayon? Ah, diretso. I wanna make you smile whenever you're sad. Carry you around and your arthritis is back. And all I wanna do is grow old with you. Ito na tayo sa venue. Kos, Tatay Fernando Ikot, nandito siya. O, ayan ang kanyang motor. <laughs> Tatay Ikot. Ah! Sabi na nandyan siya eh. O, ayan na. <laughs> O, di ba sabi lang natin to ating Tatay Ikot, oh. Napakasipag eh.
Oh, ito, bitahan nyo.
<laughs> Nagturo na agad eh. So, ayan guys, at oh, Diyos ko. Meron pa tayong isa nakita dito. Ayan. So, ayan at update ulit ako sa inyo again later. Yan. Sheesh. So, yan, touchdown po tayo. Ayan, ating poging-poging ninong. Ninong, ako iba ka next year ay mag-aasawa na ha. Huwag mong kakalimutan. O, huwag mong kakalimutan, Ninong ha. <laughs> O, ari isa ding Ninong. Ninong din na rin. Eric, this will be our ano, Ninong han, Eric. <laughs> So, ayan. So, kain muna tayo, guys. Ayun nga, dito na po tayo sa venue. Pagpasensyaan niyo po ang aking malaking eye bag. At sa pool tayo na magka-jowa, hindi na tayo natutulog. Ganon daw. <laughs> So, ayan, dito tayo guys sa venue. At after this, hindi ko pa alam kung saan yung punta natin. So, ayan, kasama pa rin natin ang ating LRC.
Trabaho ka, yung
So, ayan ang ating YSCP Club. Hindi ko alam kung anong chapter to. Ay, ayun, si Tutoy pala. Ay, ginagawa mo din eh. So, yan.
And so yun guys, tapos na po yung ating charity at tayo po ay pa ano na ulit. So ayan, kasama pa rin natin. So ayan, tara at samahan niyo po kami sa aming side trip. On the part 2 guys. At ayan, thank you so much everyone for watching. Chup chup, mama, charap charap. Bye everyone!